Tama nga lang bang uminom ng softdrinks habang nagbubuntis? May mga pagkakataon na ang gusto mo lang ay isang ice cold na soft drinks. Ngunit malamang nasa isip mo kung ligtas bang uminom ng soda habang buntis ka. Ang soda o soft drink ay kadalasang naglalaman ng caffeine, asukal at mga artificial na sweetener. Kaya bago ka pa man magbukas ng lata o bote ng soft drinks, narito ang mga dapat alamin patungkol sa kaligtasan ng pag-inom ng soda habang ikaw ay buntis. Karamihan sa mga pag-aaral ay nagmumungkahi na ang katamtamang dami ng caffeine na mas mababa sa 200 mg bawat araw ay hindi makakasama sa iyong pagbubuntis. Ngunit dapat nating alalahanin na ang pananaliksik ay hindi tiyak. Ayon din sa mga bagong pagsusuri, sa kasalukuyang pananaliksik, na ang anumang pagkonsumo ng soft drinks na naglalaman ng caffeine ay maaaring magpataas ng panganib ng mga negatibong resulta ng pagbubuntis. Ilan sa mga negatibong resulta ay ang possibility na makunan o di kaya pagkakaroon ng mababang timbang sa panganganak. Ngunit ating tandaan na ang mga pagsusuri sa literatura ay hindi ang pinakamalakas na pinagmumulan ng data upang makagawa ng mga konklusyon. Kaya sa pagtatapos ng araw, nasa iyo pa rin kung gusto mong uminom ng caffeinated soda sa panahon ng iyong pagbubuntis. Basta siguraduhin na panatilihing mas mababa sa 200 mg ang iyong kabuang paggamit ng caffeine. Isaalang-alang din kung paano nakakaapekto ang caffeinated soda sa iyong katawan. Ang caffeine ay isang stimulant, kaya bagamat maaari itong makatulong sa iyong manatiling gising sa isang araw kung saan nakakaramdam ka ng pagod, maaari rin itong mapataas ang iyong presyon ng dugo at tibok ng puso. Sa pangkalahatan, ang mga full sugar soda ay hindi maganda. Halos lahat ng mga ito ay chemical at calorie na walang nutritional value. Kaya maaari nilang iparamdam sa'yo na busog ka habang hindi nagbibigay ng mga benepisyo sa'yo o sa iyong lumalaking baby. Ang mga inuming matamis, kabilang ng soda, ay dapat ding iwasan kung meron kang gestational diabetes o di kaya ay maaaring magkaroon ng mas mataas na panganib na magkaroon nito. Ang gestational diabetes ay maaaring magdulot ng mga komplikasyon para sa iyo at sa iyong baby.
Ang iyong baby ay maaaring lumaki na nagdaragdag ng panganib sa isang mahirap na panganganak. At maaaring mahirapan ding i-regulate ang iyong asukal o sugar level sa dugo pagkatapos ng kapanganakan. Mayroon ding pananaliksik na nagmumungkahi na ang sobrang paggamit ng asukal, lalo na mula sa matamis na soda, ay maaaring magkaroon ng epekto sa iyong pagbubuntis at sa development ng iyong baby kahit na pagkatapos ng kapanganakan. May mga pag-aaral din na nagsasabi ng pag-inom sa higit sa isang inuming pinatamis o artificial na pinatamis sa isang araw ay maaaring magpataas ng panganib ng preterm birth. Kaya naman bilang resulta, inirerekomenda na bantayan ang iyong paggamit ng asukal habang buntis at kung kinakailangan ay iwasan ang mga inuming matamis tulad ng soda. Paano naman ang diet at caffeine-free sodas? Ang diet at caffeine-free sodas ay naglalaman din ng maraming kemikal. At sa pangkalahatan, pinakamainam na iwasan ang mga kemikal hangga't maaari habang ikaw ay buntis. Lalo na dahil ang pananaliksik ay palaging nagpapatuloy. Sa panahon ng pagbubuntis, talagang mahalaga na manatiling hydrated ka. Kaya ang pinakamainam pa rin na inumin habang buntis ay ang tubig. Sa pangkalahatan, pinapayuhan na uminom ka ng 8 hanggang 12 na tasa ng tubig bawat araw. Ngunit kung sawa nang uminom ng tubig, maaari ding subukan ang smoothies. Hindi lamang nakakapresko ang mga smoothies, ngunit maaari rin itong maging isang mahusay na paraan upang madagdagan ang iyong nutritional intake, lalo na kung gagawin mo ito tuwing umaga. At isa pang dagdag ay ang Greek yogurt. Maaari silang makatulong upang mapawi ang mga sintomas ng heartburn. Ngunit bantayan lamang ang iyong paggamit ng asukal. At ang isa pang pinakamahalagang inumin tuwing buntis ay ang gatas. Ang gatas ay isang mahusay na mapagkukunan ng calcium at bitamina. At kung ikaw ay lactose intolerant, maaari ka ding uminom ng soy milk o iba pang alternatibo.
May mga ilang piling tsaa na maaring ligtas sa panahon ng pagbubuntis. Siguraduhin lamang na suriin ang mga sangkap dahil hindi lahat ng herbal na tsaa ay ligtas at ang ilang mga tsaa ay naglalaman ng caffeine. Kaya siguraduhin uminom ng katamtaman. Gayunpaman, sa pangkalahatan, ang mga tsaang ito ay tinuturing na ligtas, gaya ng ginger tea, lemon tea, at ang peppermint tea. Sa panahon ng pagbubuntis, karaniwang itinuturing na okay uminom ng soda paminsan-minsan. Gayunpaman, mas gugustuhin mo pa ring tiyakin na hindi ka uminom ng soda ng madalas dahil naglalaman ang mga ito ng caffeine, asukal o mga artificial na sweetener. Ang sobrang caffeine at asukal ay maaaring negatibong makaapekto sa iyong pagbubuntis. At ang pananaliksik ay nagmumungkahi na maaaring magkaroon din ng mga pangmatagalang epekto nito. Ang mga ito po ay batay sa mga pag-aaral at mas mainam pa ring magpakonsulta at hingin ang payo ng mga doktor. Sana po ay nakatulong po ako sa inyo. Huwag pong kakalimutang mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat. Paalam!